Ito ako para bawiin ang ninyo na siyang patron ng Bari Pugtong. Gusto nilang maibalik ito sa kanila. Hindi dahil sa taglay nitong hiyas at ginto, kundi naging bahagi na ito ng kanilang pananampalataya sa maraming henerasyon.
Hindi naman namin kinuha ang pananampalataya. Ginto lang, garing, at hiyas ang sa amin.
Ang lakas naman ng loob mo, Hepe. Dumayo ka pa rito na nag-iisa.
Hindi ako nag-iisa. May kasama akong tatlo.
Niloloko yata tayo nito ah.
Oo nga eh.
Hindi ko kayo niloloko. Ito nga isa eh. Ito pa yung dalawa.